Hello mga kabuksing, mga solid na sports fans. Welcome back sa Double K T V, ang tambayan ng mga tunay na adik sa laban, kwento, at drama ng mundo ng boxing. Kung gusto mo ng real talk, solid breakdowns, at balitang walang paligoy-ligoy, dito ka na. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yan. Dahil sa Double K T V, hindi ka maiiwan sa laban. Mga tol, eto na. Muling magbabalik sa ibabaw ng lona ang ating kababayan na si Jonas “Zorro” Sultan. At ngayong July twelve, twenty twenty-five, sasabak siya sa isang mabigat na laban sa Fresno, California kontra sa undefeated Japanese prospect na si Katsuma Akitsugi. Oo mga boss, confirmed na. Inilabas na ng Viva Promotions ang laban. At siguradong hindi ito basta-bastang comeback. Si Akitsugi, batang-bata, mabilis, teknikal, at may matinding conditioning. At sa stats pa lang, kita mo na ang plano, tirahin ang bodega ni Sultan. Pero sabi nga ni Sultan, kung bodega ang aatakehin, edi lalo kong patitibayin. At yan nga ang ginawa ng Pinoy warrior natin, pinatigas lalo ang depensa, pinalakas lalo ang core. Dahil alam niya, hindi pwedeng maulit ang kabiguan sa huli niyang laban. Ngayon, panahon na para bumawi at patunayan na andito pa rin siya sa elite level. Tale of the tape, Jonas Sultan veteran, former world title challenger, matibay, at may eksplosibong suntok. Katsuma Akitsugi undefeated, slick fighter, gustong patunayan na kaya niyang talunin ang big names. Pero eto ang lamang ni Sultan. May karanasan, may tapang, at higit sa lahat, may pusong Pinoy. Kaya mga kabuksing, markahan nyo na sa kalendaryo, July twelve. Laban na naman ng Pinoy sa international stage. At kung ikaw ay solid na taga-suporta ng ating mga mandirigma, comment mo na sa baba, T I B A Y ng Bodega, Sultan all the way. At syempre, huwag kalimutang mag-follow at mag-subscribe sa Double K T V. Dahil dito, hindi ka maiiwan sa laban.